Meron akong self pick up 961T. Tsaka 842.
Okay na. Ito yung 961 842 sa baba.
Okay. Ayun, buti maliliit lang.
Thanks.
Salamat. Hey ma'am, Veronica po. Apo. Salamat ma'am, paalala na lang po. Thank you. Okay na po. Salamat. Paano mag-order sa GrabMart gamit ang voucher ng KGR bilang GrabFood Rider? So samahan nyo ako guys, para sa inyo ito actual video.
Will you please repeat it?
Let's go! So ayun nga guys, pag tayo ay GrabFood Rider at tayo ay masipag bumiyahe at naabot natin yung Platinum tier at Gold tier. So meron binibigay si Grab na voucher sa GrabMart na pag ikaw ay Platinum 300, pag ikaw ay Gold 200 siya. So iba pa yung mga benefits na ibibigay once na masipag ka bumiyahe. So i-share ko sa inyo guys kung paano natin i-claim yung GrabMart KGR natin. Yan. So sa akin, gold ako ngayon. So 200 lang. So order ako doon, pakita ko sa inyo kung paano. So sa mga hindi pa naka-experience, so para sa inyo to. So itong video na to, para to sa mga gustong umorder sa GrabMart. Also sa mga rider na naging gold, naging platinum, tapos hindi nila alam kung paano i-claim yung KGR na yun. So yung benefits na yun na ibinigay sa kanila ng Grab. Ayun. So excited na ako i-share sa inyo yung aking share screen. So samahan nyo ako, tara, let's go. Orderin na natin share screen. So ayun guys, ito ang ating screen sa ating GrabFood. So kung gusto nyo makita kung nasaan nakalagay yung code ng GrabMart na yon, punta ka muna sa Grab Driver Apps. Pag nandiyan ka na, pindutin mo yung profile mo, tapos hanapin mo yung benefits, Grab benefits. Lalabas yan. Ito yung GrabFood voucher. So ito yung sa GrabFood, yung KGR 100 yan. So ayan siya. Pero yung sa GrabMart, nandito rin siya, pero hindi pa sa akin nag-appear. Kaya ipapakita ko sa inyo guys. So punta tayo doon sa saan tayo mag-order sa GrabMart. So ito siya guys, punta tayo sa Grab Super Apps natin. Tapos hanapin natin yung GrabMart. So ito naman yung Food Car, Mart Express. So syempre GrabMart tayo, pindutin natin. Tapos mag-order tayo ng Myra E. Hindi naman yan yun eh. Myra E. Ito, 326 pala yun. Ito ang orderin natin yung lotion. O ayan, so 200 lang yung voucher sa akin. Mag-aabono ko ng 126. So add to basket natin. Tapos punta tayo. Ayan, tapos ang huwag natin kakalimutan guys, para hindi tayo ma-charge sa delivery, self pick up natin.
Ayan, self pick up. Tapos ayan na. Babaan lang natin. Hanapin natin yung use offers or promo codes. Pindutin natin yung promo codes. Ayan, tapos use gifts natin. I-type natin dito sa may enter promo gift yung code ng GrabMart natin. Type natin KGR KGR. Dapat mga big letter guys. KGR GM since GrabMart, tapos 200. So August ngayon. So ito ay para sa July. Tapos 2025. Check. So ayan siya guys. So ayan, tandaan natin ha. KGR GM, yun yung code. Tapos 200, kung ikaw ay platinum naman, 300. Tapos kung yung previous month, July. So since sa August ngayon, para to sa July, kaya June 2025. So pindutin natin yung eto para malis na yung ano, 200 assist na natin. Ayan, apply offer, apply natin. Ayan. Ayan siya guys. So total na lang ay 126. So ayan na guys, na-order na natin. So yun, order na natin guys. Ito na, na-applied na siya from 326 na less than 200 dahil sa voucher. Ang babayaran ko na lang ay 126. So pupuntahan ko na siya sa Robinson Supermarket guys para makuha ang Myra Classic Lotion na pinapabili sa atin ng ating asawa. Alright, thanks for watching. Peace. Alright, so andito na tayo sa Robinsons Novaliches. Approaching na tayo, so umaambon na. So pipick upin na natin yung lotion na in-order natin sa GrabMart. What? Whoop! So ingat guys, medyo malakas ata itong ambon ngayon. Sana ay safe ang lahat sa baha.
A few moments later.
So alright guys, andito na tayo sa Robinson Supermarket. So ready na yung ating order is ready. So pwede na natin siyang kunin. So ready na. Kunin na natin yung lotion dito sa Robinson Supermarket. So umaambon siya guys, ingat kayo, peace. Ay sir. Meron akong self pickup 961T. Tsaka 842.
Kasi ano, ito yung 961842 sa baba.
Okay. Ayun, buti maliliit lang.
Thanks.
Salamat. Alright guys, so ganoon lang kasimple mag-order sa GrabMart gamit ang Grab Super Apps at gamitin yung voucher ng KGR, yun, sa 200. So ganoon siya kasimple guys. So ano ko lang, kung kayo ay platinum tsaka si gold, gamitin nyo siya guys kasi sayang siya. So pwede siya sa mga groceries, pwede siya sa lahat, basta nandun sa may merchant. At mas maganda self pick up para wala tayong babayaran sa fares dito sa pamasahe.
Will you please repeat it?
So kung pupunta naman ako doon, so yun, pipick upin ko na lang kasi doon naman ako nag-grab. Alright, so sa akin kinuha ko nakita yung lotion kasi yun ang gusto na aking asawa. Pero madalas kinukuha ko doon mga biscuit, mga Groceries, mga sardinas, <laughs> ganun.
Madaldal ka eh.
So now kinuha natin ay lotion. Alright guys, so maraming maraming salamat para sa pag-tune nyo sa ating video kung paano i-claim, paano mag-order sa GrabMart using yung promo code KGR, promo code ni Grab. So maraming maraming salamat. So kung meron kayong mga tanong, idea, addition, please comment below. And sa mga bago dyan, maraming maraming salamat sa pag-tune nyo. Hope may napulot po kayo. Sa mga luma, kung may mga gusto kong i-share, so feel free to share sa ating small YouTube channel yan. Para makabigay din tayo ng information, makabigay din tayo ng mga diskarte sa ating mga ka-Grab na mga bago pa lang.
Sana all.
Alright, so muli, this is Lowell Thoughts, nagsasabi na it doesn't matter how slow you go as long as you don't stop. Alright, maraming salamat.